Madulas. Saan ba tayo? Ang daming hagon. Ang daming hagon dun. Yan. English. Famous English. Dun. Four Seasons. Pinunta namin yung may interview sana ako for new job. Dapat talaga bukas. Eh, na-curious to si Kim eh. Sabi niya, punta natin. Kasi magbabasa lang ako bukas. Tsaka wala namang gagawin sa umaga. Ngayon, tinawagan ko yung may-ari. Busy yata. Sabi ano na lang, mamaya na lang daw. I will call you back. Sabi gano'n. <clears throat> Ayan, si Kim. Nagtatanong kung ano, real estate, kung magkano yung mga renta dito ng ano. Bakit? Bibili ka ng ano, sangga? Charot. <laughs> Songbudong Haengjongpokji Center? Ah. Yung mga center-center na ganyan. From government. Ayan ang maganda mga bahay dito. Yung ganyang bahay, yung, yung ganyan lang ha. Tapos, sa taas bahay, first floor, second floor, sa baba, yung paupahan mo. Mahal yan. Dati nagtanong kami. Nasa ano? twenty? twenty million, hindi, hindi million ha. Billion yata. Kasi marami silang zero eh. Yun lang. <laughs> Ayun na, may English eye. Wala lang hip-hop. English ay yung bago mag-hip-hop. Mahabang istorya kasi. So, to make it short, nagtrabaho ko sa hip-hop, Yongo o English. Hip-hop, tapos English eye, tapos nag-hip-hop uli. Tapos wala na. <laughs> Wala nang trabaho ngayon. Naghanap ako ng mapapasukan. So, nag, nag, ano ako ng resume sa Korea job. Job Korea. Tsaka sa Ramin. Tapos, doon, doon sa building na yon, yung Ohagon, yung Four Seasons ang name, pinuntahan namin eh kanina, hindi ko na binidyoan. Maganda yung place, sobrang linis, siguro bago nga. Te, puro naman hagon, oh. Ayan, oh, puro hagon yan, oh. Ito, Ohagon, oh, Famous English. Yung English ay hindi yan Ohagon eh. Hindi yan Ohagon. English Academy din yan, pero hindi yan O. Walang O yung hagon. Hagon means academy kasi, di ba? Ngayon, ito siguro yung bus na sasakyan ko if ever babalik ako dito bukas. Okay, <laughs> habang sinasabi ko. Ngayon, tinawagan ko yung may-ari kasi nandito naman na ako. So, bukas nga sana yung interview. Para ngayon na, kasi pinuntahan namin ni Kim eh. Wala lang, parang na-curious lang siya kung saan ba banda yan kasi hindi niya din alam eh. Tapos na-realize namin na bago pala tong place na to, yung parang bagong new town, ganun. <clears throat> Ang nangyari yung may-ari, busy din daw. So bukas na lang siguro. Asan ba siya? Sa Gunpo Song Songjang The Dream Ivy?
four I V. <laughs> 시작부터 프리미엄 상가 분양 임대. Ah, ano pala ito, 부동산. Tara na. Ayan na si Kim. Let's go home. Sarap mag maglakad sa I S O kasi na parang na ano yung sapatos mo, nalilinis. Ayan o. Nalilinis yung ano, talampakan mo. Madalas yan. Ingat-ingat din. Ang dami namang ano, bakante. Dapat puno na yan eh. Mahal kasi ang first floor. Kaya ayan o, yung mga nasa tuktok ang puno na. Mahal ang first floor. Mahal ang renta. Kung may isang ganyan ka, tapos paupahan mo, buhay na buhay ka na yan. Yung mahal yan. Nako. Billion yan, billion. Billion won. Yung zero zero nila madami. Pero pag i-convert naman siya sa dollars or sa peso. Sa dollars, hindi ko masyadong alam. Pero sa peso, million, ganun. Pero mga ten million, twenty million. I don't know. <laughs> Wala tayong ganun kalaking pera. Tara na nga. Adventure na naman para sa akin. <laughs> Doon ako bumaba. Tapos, yung bus na bin, bina, yung, di ba doon ako bumaba? Tapos yung bus na sinakyan ko, pumunta siya dito. Kaya, ito na pala yung ano, parking lot ng mga bus. Ayan o. Yung papuntang Seoul, Anyang, Sanbon. Ay, walang yellow bus. Baka dun banda. Or magka, magkaiba ba? May pupuntahan kasi ko eh. First time ko dito. Hinanap ko yung yung address, nilagay ko sa Naver, tapos hinanap ko yung um, parang ano, navigation. Dun sa navigation. Ito yung tinuro niya. So, sumakay daw ako ng five five three one, yung bus na green. Galing ng Seoul yan eh. Dumaan ng Gumpo. Then, bumaba daw ako dito sa bus stop na to. And then, mag-transfer daw ako sa number thirty-one bus. May dadaan daw dito. Papunta dun. Okay. Adventure. <laughs> Saan ba ako pupunta? Secret. Sabihin ko sa inyo guys pagka maganda yung resulta. Yun lang, parang ano lang. Kinakabahan ako. <laughs> Hindi ko alam dito. Ayan. Number fifty-five daw parating na. Eh, thirty, ayun, thirty-one. Kasi thirty-one ang sasakyan ko. Dito ay sa loob nito, oh. Kasi malamig. Nilagyan nila nito.
Harang. Para protection sa lamig. Mahangin eh. Lamig. Ayan yung mga bus. Yung mga ano, blue. Yung mga blue bus, hindi ako masyadong nasakay niyan. Pero yung green, nakasakay din ako ng green papuntang Seoul. Hindi, papuntang Anyang pag magsisimba or pag may bibilin. Paparating na ba? Ano kayang nam kulay ng bus yung number thirty-one? sixty paparating. O, magpa-park na din yung sixty. Dumadaan yan dun sa ano eh.
칠 번, 삼십일 번, 오 번 버스가 곧 도착합니다.
Sa malapit dun sa bahay namin. Chilbon. Chilbon is number seven, yung yellow bus. Blue yata. Blue ang thirty-one. Ayun yung mga bus doon, oh. Nakastop. Ayun na. Paparating na. Tara na. Hindi ko makita yung number. Oh, yun. thirty-one nga. Tama. Ayun. Dito na tayo. Ayan, oh. Four Seasons. Kumbaga, kahapon, nung sinakyan namin is hindi bus, yung car ni Kim, doon kami dumaan, papunta dyan, so baliktad. Ngayon, dito kami dumaan, pag ganun, parang inikot, no? Okay, first time. Tara, tawid na tayo. Uy. Di naman siya masyadong nakakakaba kasi dami-dami ko nang nakilalang mga wanjangnim. Iba-iba din mga ugali. <laughs> Iba-iba din magpasahod. May kuripot. <laughs> May mga galante. Alam mo yun. Diyan siya sa taas. Ewan ko. Bahala na. Good luck. To me. Daming apartment. Kasi siguro, ano, maraming hagon kasi maraming apartment. Maraming bata. Kung nag-anak. Hindi na sila nag-aanak eh. Ayan o. Oh. Dito, diba, Four Seasons. So, dyan ako mag, ano, mag-interview. So, doon. Cook, cook, cook in the oven. Mentor Study Cafe. May ba doon, no? S G Academy. Uh, Gold. Okay. Ito yung place. Ayan yung Four Seasons. Ito yung math. At hindi ko alam yan. Basta dyan. Dyan ako nag-interview. So, tara na.
Tara na, uwi na tayo. Maganda sana yung offer. Kaya nga lang, naliliitan ako sa sahod. Kailangan talaga ng malaking sahod kasi kailangan ko na mag-ipon. So, doon tayo sa mahirap. Ala. So, ayan na guys. Tara na. Sakay ako ng bus thirty-one. Pabalik, diba? Kasi doon ako bumaba. So, dito tayo sasakay. Pabalik. Nakarating ng Sambon. Kasi kanina hindi ko alam kung saan ako bababa.
일 번 십 번 버스가.
Ayun, umakyat ako doon, tapos bumili ako nito. Pabango. Tig ano siya? Tig, ayan ah, palcho nun. Tapos, sakay ulit tayo ng bus, three dash one. three. Next is three dash one. Okay, uwi na tayo, malamig. Yan ang bus natin, tara na. Huwag na tayong tumakay kasi yung mga oldies ay mabagal.